Inaasahang matututuhan pagkatapos ng sesyong ito ay una, maisa-isa ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng tekstong procedural. Ikalawa, mailahad at maipaliwanag ang mga katangian ng mabisang teksto ng mga pamamaraan. At ang huli, matukoy ang mga gabay sa pagsulat ng teksto na ng mga paraan upang sa huli ay makabuo ng isang halimbawang tekstong procedural. Katulad ng nabanggit na, hindi sapat na marunong tayong umunawa sa mga tekstong procedural. Dapat ding magkaroon tayo ng mga kakayahang sumulat ng isang procedure na mauunawaan ng lahat. Sa pagsulat ng tekstong procedural, kailangang malawak ang kaalaman sa paksang tatalakayin. Narapat ding malinaw at tama ang pagkakasunod-sunod na dapat gawin upang hindi malito o magkamali ang gagawa nito. Isa pang dapat tandaan, sa paggamit ng payak ngunit angkop na salitang madaling maunawaan ng sinumang gagawa ng tekstong procedural ay malaking tulong. Nakatutulong din ang paglakip ng larawan o ilustrasyon ng mga paliwanag upang higit na maging malinaw ang pagsasagawa ng mga hakbang. Dapat pakaisiping layunin ng tekstong procedural na maipaliwanag ng mabuti ang isang paraan ng gawain upang maisagawa ito ng maayos at tumpak. Kaya dapat lamang na maisulat ito sa paraang simple, malinaw at nauunawaan ng lahat. Bilang karagdagan, narito pa ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng teksto ng mga pamaraan o tekstong procedural. Una, layunin. Ikalawa, tagatanggap. At ang ikatlo ay ang pagkakakilanlan. Sa layunin, sa layunin, uh, ito ay dapat nating mabatid. Ano ang gusto mong matamo sa iyong sulatin? Magbigay ng malinaw na panuto upang buong tiwalang maisagawa ng mga mambabasa o mga nakikinig ang isang gawain. Ikalawa, tagatanggap. Para kanino ka nagsusulat? Sa guro ba? Mga kapwa mag-aaral? Grupo ba? Ikatlo, pagkakakilanlan. Sumusulat ka ba bilang otoridad o eksperto sa paksa? Basahin ang tekstong may pamagat na Paksiw na Ayungin ni Jose F. Lacaba. Paksiw na Ayungin. Ganito ang pagkain ng paksiw na ayungin. Bunutin ang palikpik para sa pusa iyan at ang matirang tinik at ilapat sa labi ang ulo at sipsipin. Ang mga matang dilat pagkatapos ay mismong ang ulo ang sipsipin hanggang sa maubos ang katas nito. Saka mo umpisahan ang laman.
Unti-unti lang, dahan-dahan at simutin ng husto. Kakaunti iyang ulam natin, mahirap humagilap ng ulam. Damihan mo ang kanin, paglawain ng sabaw, at huwag kang maangal, payat man ang ayungin, pabigat din sa tiyan. Pansinin natin, paano ba kinain ang isdang ayungin? Ano ang layunin kung bakit isin- itinuro ng persona ang pagkain ng ayungin? Bilang pagpapatuloy ay nais nating bigyang diin. Sagutin sa sarili. Sa paanong paraan nakatutulong ang mahusay na pag-unawa at pagsusunod-sunod sa mga tekstong procedural sa pang-araw-araw nating pamumuhay? Tandaan din na may mga katangian ang tekstong procedural upang maging mabisa ang paglalahad ng paraan. Layunin ng mga teksto procedural na ipabatid sa mga mambabasa o mga nakikinig kung paano gawin ang isang bagay. Inilalahad ang mga impormasyon sa lohikal na pagkakaayos ng mga pangyayari at nahahati sa mas maliliit pang detalye. Kadalasang binubuo ito ng apat na bahagi. Una, layunin, ano ang dapat gawin? Sinasagot nito ang tanong na ano ang dapat gawin. Ikalawa, mga kagamitan. Nakatala ito ayon sa pagkakasunod-sunod ng gamit nito sa proseso. Samantalang ang metodo, ito ang mga pamamaraan o serye ng mga hakbang. At ang ebalwasyon, paano masusukat ang tagumpay ng isang pamamaraan o paraan. Narito naman ang mga gabay sa pagsulat ng tekstong procedural. Una, karaniwan nang isinusulat ang teksto sa simple at pangkasalukuyang panahon. Ikalawa, tumuon sa pangkalahatan sa halip na sarili. Una, kunin mo sa halip na una, kukunin ko. Ang tinutukoy na pangkalahatan ay ang mambabasa. Ikatlo, gumamit ng mga salitang nagsasaad ng kilos. Putulin, hatiin, tupiin, hawakan, kunin, at iba pa. Ikaapat, gumamit ng cohesive devices upang mapagdugtong ang mga teksto. Ikalima, isulat ang pamamaraan sa detalyadong pagkakaayos. Maingat na gamitin ang gunting. Saan? Mula sa itaas, pababa. Kailan? Matapos kumulo. Yan ang mga halimbawang maaari natin gamitin. Ika-anim, magdagdag ng detalyadong paglalarawan ng mga bagay, tulad ng hugis, laki, kulay, dami.
Makatutulong din ang sumusunod na cohesive devices sa pagsulat ng tekstong procedural. Halimbawa sa pagdaragdag, maaari natin gamitin ang cohesive device na ganoon din, gayon din, at, at saka, bilang karagdagan, dagdag pa rito, riyan, roon. Sa kabawasan at, at sa kabuuan, maaari natin gamitin ang maliban sa, sa mga, kay, kina, bukod sa, sa mga, kay, o kina. O sa pagbibigay naman ng halimbawa, maaari natin gamitin cohesive device ang bilang halimbawa o ilan sa mga halimbawa. Samantalang sa pag-uugnayan ng mga pangungusap o talata, maaaring gamitin ang cohesive device na kaugnay nito o niyan, ilan sa mga halimbawa. Samantalang sa pagsusunuran ng kalagayan o pangyayari, maaaring gamitin na cohesive device ang kasunod nito, kasunod niyan. Upang mapaunlad o maalinang ang ating kaalaman sa pagsulat ng tekstong procedural, mahalaga ang organisasyon ng mga bahagi nito. Nakatutulong ito sa pagsusunod-sunod ng mga impormasyon sa lohikal na ayos. Tandaan ang mga salita ay nararapat na angkop na terminolohiya para sa disiplinang paggagamitan ng tekstong procedural. Halimbawa nito ang detalyadong pagkakaayos ng o pagkakasulat. Ang pagkasulat ng paliwanag sa isang tekstong procedural ay nararapat na detalyado at maayos na naglalarawan ng gawain. Ang ikalawa ay cohesive devices. Ang paggamit ng tamang cohesive devices ay lubos na makatutulong upang maisaayos sa lohikal na pagkakasunod-sunod ang pamamaraang babanggitin. Simpleng salita. Ang paggamit ng payak at madaling intindihin ng mga salita at angkop na terminolohiya ay makatutulong upang ang gawain ay maisakatuparan ng maayos ng babasa rito. At ang huli, ang proseso sa pangkalahatang konsepto. Makabubuti rin ang maayos na pagpapaliwanag sa buong proseso upang makatiyak ang babasa at magsasagawa ng gawain na tama ito. Matapos nating matutuhan ang ukol sa tekstong procedural, nais kong sagutin ito ninyo ang mga mahalagang tanong. Una, ano ang layunin ng tekstong procedural? Ikalawa, mahalaga ba sa pag-aaral at pagtatrabaho ang pag-unawa ng teksto sa mga paraan o ipaliwanag? Ikatlo, paano nakatutulong ang maayos na paglalahad ng proseso? Ikaapat, paano naiba ang procedural sa sequential at chronological?
Nais kong ilahad ninyo ang kahalagahan ng tekstong procedural sa pamamagitan ng pagdurugtong ng mga pahayag. Mahalaga ang tekstong procedural sa sarili, pamilyang Pilipino, komunidad, bansa, at daigdig. Kaya naman, bilang pangwakas na gawain ay nais kong pumili kayo ng isang tradisyonal na pagkaing Pinoy. Ipakita sa pamamagitan ng isang maikling video kung paano inihahanda ito. Gumawa ng sariling bersyon ng lutuin sa pamamagitan ng pagdaragdag ng iba pang sangkap at pamamaraan. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Nailalahad ng malinaw at madaling maunawaan ang procedure, sampung puntos. Kaya itong sundan upang maisagawa rin ng mga manonood, sampung puntos. Naipakita ang sariling bersyon, sampung puntos. Mahusay at may impact ang presentasyon, sampung puntos. Sa kabuuan, ito ay may apatnapung puntos. Marami na naman tayong natutuhan sa araw na ito at sa susunod ay tatalakay na naman tayo ng iba pang uri ng teksto. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay!